Yan mga ka-jive, at lumakas na. Kaya tara, umakyat na tayo. Paik- napaikutan na tayo ng fog. Hello mga ka-jive. Update update tayo dito sa trabaho, sa work natin. At ang kapal ng fog dito mga ka-jive. So delikado na. So hintayin muna natin kung ano ba to. Kung fog lang or may ulan. Ayan o, papakita ko sa inyo mga ka-jive. Ang kapal. Kaya lang baka may kasamang ulan yan eh. Dito sa bandang to, ayan o, namuti na. Fog na lahat yan mga ka-jive. So, oops. Ayan o, namuti na dyan mga ka-jive. So, delikado yung truck natin dahil walang ano to. Walang headlight. <laughs> Sira. Ayan o. Ang kapal ng fog. Grabe. So hintayin muna natin na makalagpas yan bago tayo magpapaloading. Yun nga mga ka-jive, um, hintayin muna natin makalagpas yan bago tayo magpapakarga. Kasi baka may ulan na kasama yan. Kasi may ambon eh. May konting ambon, baka buhos niyan, di patay tayo. Madulas pa naman doon sa may kalsada ng dampingan mga ka-jive. Ayan o, makapal pa rin oh. Kaya hintayin muna natin. Yung mga ibang kasama natin hindi nag hindi sila nag hindi muna sila nagpakarga. Ayan, at ayan, may may kulog na. Kaya hintay-hintayin natin. No? Yun na nga mga ka-jive, at umakyat na yung mga kasama natin. At akyat na rin tayo. Kung titignan na lang natin mamaya kung pababalikin tayo, di bumalik na lang tayo mga ka-jive. Kasi delikado eh. Yan. Tara. Yan mga ka-jive, at lumakas na. Kaya tara. Umakyat na tayo. Para hindi madulas yung sasakyan natin. Dahil pag nabasa yung kalsada, may stuck tayo dito mga ka-jive. Kaya tara na!
Yan mga ka-jive, oh, ang, ang kapal ng fog. So, parang gabi na. Ayun, oh. Tapos may kasamang ambon. Kaya delikado siya mga ka-jive. Kaya uwi na. Uwi na to malamang. Yan mga ka-jive, oh. Paikot tayo. Paikot, napaikutan na tayo ng fog. Ayun, oh. Guys! <laughs> Oh, uwi na.
Uwi na, tatagulan na.
<laughs> Tagulan na, uwi na.
Uwi na, tagulan na.
Wala na, pumatak na malalaki. Uwi na tayo.